Ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa mga himala ng demonyo o Satanas? Mahihirapan kang makahanap ng isang taong hindi pa nakarinig ng ilang uri ng mga himala sa relihiyon. Maraming mga Katoliko ang kumbinsido sa bisa ng iba't ibang mga pagpapakita ni Birheng Maria, stigmata, pag-iyak o pagdurugo ng mga estatwa, at kahit na hindi nasisira ng mga katawan. May mga iniulat na mga himala sa ibang mga relihiyon, pati na rin Hinduism, Buddhism, at Islam na mayroong mga dokumentadong milagro. Si Satanas ay may kapangyarihan gumawa ng mga himala. Bagamat limitado ang kanyang kapangyarihan, nagagawa niya ang mga himala upang manlinlang. Sinasabi sa Juan 8:44 na si Satanas ay sinungaling at ama ng kasinungalingan. Maaaring ipakita ni Satanas ang kanyang sarili bilang isang anghel ng liwanag. 2 Corinto 11:14. Ginagawa niya ito upang ilayo ang mga tao sa Diyos. Nang harapin nina Moises at Aaron si Paraon, gumawa sila ng isang mahimalang tanda upang pagtibayin ang kanilang mensahe mula sa Diyos. Exodo 7:8-10. Ang mga salamangkerong Ehipto ay nakapagsagawa ng parehong himala sa pamamagitan ng kanilang mga lihim na karunungan. Talata 11. Ang himala ng Diyos ay ipinakita ng mas dakila. Talata 12. Ngunit ang katotohanan ay ang mga salamangkero ay nakapagsagawa ng isang satanik na himala sa korte ng hari. Sa panahon ng kapighatian, ang Antikristo ay gagawa siya ng lahat ng uri ng mapanlinlang na mga himala at kababalaghan. 2 Tesalonica 2:9. Ang mga himalang ito ay tahasang sinasabing binigyan ng kapangyarihan ni Satanas. Nagbabala si Jesus na ang mga huling panahon ay mailalarawan sa pamamagitan ng pagtataksil ng mga huwad na propeta na magpapakita sila ng mga kamanghamanghang himala at mga kababalaghan upang iligaw kung maaari maging ang mga hinirang ng Diyos. Mateo 24:24. Ang pagkakaroon ng mga himala ng demonyo ay isang dahilan kung bakit kailangan natin subukin ang lahat ng espiritu. Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat nagsasabing nasa kanila ang espiritu. Sa halip, subukin ninyo sila upang malaman kung talagang mula sa Diyos ang espiritung nasa kanila, sapagkat marami ng huwad na propeta sa mundong ito. Unang Juan 4:1. Anumang oras na tayo ay nagdududa, dapat nating tiyakin na ang itinuturo ay naaayon sa sinasabi ng kasulatan. Kung ang manggagawa ng himala ay nagtuturo ng isang bagay na salungat sa salita ng Diyos, kung gayon, ang kanyang mga himala, gaano man ito kapani-paniwala, ay isang mapanlinlang ng demonyo.
Ang mga halimbawa ng nakakumbinsi na mga himala ng demonyo ngayon ay ang pagpapakita ni Birheng Maria sa iba't ibang bansa. Ang mga pagpapakitang ito ni Maria ay tila lehitimo. Sa katunayan, sila ay pinaniniwalaan ng milyon-milyong tao. Ngunit kung ihahambing natin ang sinasabi ng mga aparisyon sa itinuturo ng kasulatan, hindi ito malapit. Sa paglipas ng ilang mga pagpapakita ni Maria, sinabihan tayo na nais ng Diyos na magtatag ng pandaigdigang debosyon sa malinis na puso ni Maria, na ang mga kaluluwa ay maliligtas kung ang mga debosyon sa kanyang malinis na puso ay naitatag, na siya ang tagapamagitan sa pagitan ng tao at Diyos, na ang pagdarasal ng rosaryo ay kinakailangan upang makapasok sa langit, na siya ay tumatanggap at tumutugon sa panalangin, na ang pakikisama sa komunyon ay nagagawang bayaran ang ating paglabag sa kanyang layunin. Wala sa mga mensaheng ito ang mula sa Diyos. Si Jesus ang tanging daan patungo sa Diyos. Juan 14:6. Si Maria ay walang pusong kalinis-linis o walang kasalanan. Ang debosyon kay Maria ay hindi kailangan. At ang Bibliya ay hindi kailanman nagtuturo sa atin na manalangin sa sino man maliban sa Diyos. Si Jesus ang tanging tagapamagitan sa pagitan ng tao at ng Diyos. Hebreo 7:25, 1 Timoteo 2:5, 1 Juan 2:1. Ang mensahe ng mga pagpapakita ni Maria ay malinaw na sumasalungat sa kasulatan. Nakaranas ba ng tunay na himala ang mga taong nagsasabing nakita nila si Maria? Oo, marahil. Gayunpaman, ang nilalang na tumatawag sa sarili nitong Maria ay hindi gumagana para sa kaluwalhatian ng Diyos o itinuturo ang mga tao kay Hesukristo. Sa halip, si Maria ay niluluwalhati at ang mga tao ay sinasabihan na makakamit ang kanilang sariling kaligtasan sa pamamagitan ng mga gawa. Ang mga himala ng demonyo ay totoo at nangyayari ito. Responsibilidad nating tiyakin na hindi tayo bibigay sa kanila. Dapat nating panatilihin bukas ang ating mga Bibliya at unahin ang inihayag na katotohanan ng Diyos kaysa sa anumang himala na nakikita natin.